Guys, dami pong pasyente. Ah, ito na po, nagdatingan na pong lahat ng mga pasyente. Saan saan bayan po ito. Ayan po. Oh. Yan, priority po nila ang ganyan. Hindi po makalakad, ganun, na-stroke, polio. Ayun. Yan po yung mga priority nila. O, ito si Kuya.
Meron na ba yung ano mo?
Meron na, ma'am. Oo, ayun. O, ayan po. Saan saan bayan po ito?
Binigay ko na sa'yo ha, kita mo, binigay ko sa'yo. Nasaan na?
Hoy, Ramsey.
O hindi na daw kailangan yon kasi nga, alam mo na yun, di ba? Kulit ay, huwag na makulit. Yan lang ang kailangan ninyong dalawa ni Ricky saka sa'yo. Umupo ka na.
Isa po kami sa mga naghatid po ng mga pasyente dito, kaya po kami na.